Ano yung pumapasok sa isip mo kapag naririnig mo yung salitang limitasyon? Hindi naman masama ang limitasyon sa lahat ng pagkakataon, pero may mga pagkakataon na ito ay sumasalamin sa mga balakid upang magawa natin yung nararapat. May ilang pagkakataon na ang limitasyon ay kailangan. O, halimbawa, bahagi ng pagkakaroon ng disiplina na siya namang nagdudulot ng kaayusan ay ang limitasyon. Di ba may mga lugar na hindi pwede ang tumawid para na rin sa kaayusan at kaligtasan. Kailangan din nating maunawaan na may mga pagkakataon din na may mga limitasyon na balakid sa buhay. Ang karamdaman, halimbawa. Ang hirap nga namang magkasakit dahil kapag nagkasakit tayo, ay yung normal na nagagawa natin ay hindi natin magawa. Ang ganitong klase ng limitasyon ay kadalasang balakid sa ating buhay, pangarap at siyempre, pati sa mga posibilidad. Ang masaklap nito, madami sa mga limitasyon sa ating buhay ay resulta din ng ating sariling kagustuhan. Self-inflicted, ika nga. Ang sakit ay maaaring dumating sa kabila ng pag-iingat, pero maaari ding bunga ito ng kapabayaan. Ang limitasyon sa pera ay marahil bunga ng ating hindi tamang paggamit nito. Yun bang marupok ka sa bilihan lalo na kapag ka nakasale? Madali kang mayaya sa kainan, kapihan o milk tea, nako. Kahit pang ice tubig na lang yung budget sana, eh nagamit mo pa sa mas mahal. Yung mahilig kang mangako na mag-e-exercise ka na pero hanggang ngayon ay hindi pa din nababahiran ng pawis yung binili mong costume na pang-exercise. Nandyan din yung mahilig kang magpaliban ng gagawin. Tapos later on, wala ka ng time kasi nagpatong-patong na mga bagay na kailangan gawin. Siyempre, nagko-complicate ito dahil nadadagdagan pa ng pressure. Bandang huli, limitado na ang pwede mong gawin kasi di mo na-manage ng tama yung iyong kapasidad. Kabilang din dito ang kawalan ng tamang pag-uugali sa mga taong nakapaligid. Katrabaho man ito, kapitbahay o kapamilya. Yun bang hindi mo sila malapitan sa panahon ng pangangailangan kasi hindi maayos ang relasyon mo sa kanila? Limitasyon din yan. Ang lahat ng mga nabanggit ay ilan lamang sa mga self-inflicted limitations ng buhay natin. Pinipigilan tayo ng mga ito sa pag-angat at pinaliliit ng mga ito ang posibilidad sa ating buhay. Alam mo, may mas mainam na buhay na pwedeng mangyari sa atin, pero ito ay nangangailangan ng pagsunod sa Diyos at siyempre pamumuhay ng ayon sa kanyang nais. Ang sabi nga ng Bible, purihin natin ang Diyos na makagagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang kumikilos sa atin. Ang mga self-inflicted limitations natin ay kaya nating pagtagumpayan dahil at sa pamamagitan ng tulong ng ating Diyos. Dalawa lang yan. Maaaring ang buhay mo ay i-define ng limitations mo o ng possibilities dahil sa Diyos.
Piliin mong sundin ang Diyos. Unawain ang kanyang kalooban para sa iyo. Mamuhay ng ayon sa kanyang nais. Makikita mo na ang pag-asa ay darating dahil ang posibilidad ay lalawak. Higit pa sa inaasahan mo ang kaya niyang gawin. Kaya, asa ka pa.